Yung kalakas, delikado. Kung ano yung isang ano niya.
Sipit. Nasipit.
Ito mga kalakas.
Babae.
Ang liit pa. Babae siya. Pakawalan natin. Saan natin pakawalan?
Yan, tapon mo na.
Maliit pa eh.
Yan.
Tingnan natin kung may kasama. Pero maliit. What's up mga kalakas, magandang araw. Maganda naman tayo ngayong araw, manghuli ng alimango. So ngayon mga kalakas ay nakahanap na kami ng alimango. Kagabi, nagano kami, nang ilaw kami ng alimango, pero ang nahuli lang namin ay dalawa. At ito, nakahanap kami dito ng alimango. Ayan, yan ang butas niya. Ito yung bakas niya, oh. Kung makikita dyan sa ano, ayan oh. Ayan. So ayan mga kalakas, bago natin kunin to, ano muna tayo, bago natin simulan yung video, shoutout muna tayo sa mga solid subscriber natin dyan. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia. Shoutout sa iyo, idol. And syempre shoutout kay Rodel Sanchez. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. At ito, kunin na natin yung alimango. Tara. Tingnan natin kung nandito. Tingnan natin dito sa kabila. Dito yung ano niya, dito siya pumasok dito sa ano.
Yan.
Yan, mga kalakas, nandito. Lumalaban sa ano eh.
Alimango.
<laughs> Lumalaban siya, lumalaban. Ayan, anuhan muna natin. Daming tinik. Ito, nakikita nyo to? Ito yung mahirap daanan dito sa ano eh, sa mga bakawan, daming ganto. Daming tinik na ganyan. Tingnan natin kung malaki na to.
Ali.
Ayun mga kalakas, bumabalik-balik lang sa loob.
Hinawakan na si G.
Huwag sana makagat. Huwag sanang masipit tayo nito.
Iba talaga yung galing ni CJ mga ano, manguha ng alimango.
Ito na, ito na.
Hahawakan lang.
Malambot, malambot pa mga kalakas.
Yun, malambot daw. Sayang.
Bae, baba.
Lalaki. Yan.
Ayan, mga kalakas, ito na.
Ito na.
Yan. Sa wakas, nakaisa na tayo mga kalakas.
Buhay na mano. Kabuhay na mano rin tayo.
Ay. Ayan, oh.
Taliin na natin.
Ito lang.
Yan.
Ayan ang sundang ito.
Masyadong ano pa, maaga.
Ayan mga kalakas, talian na natin.
Medyo malaki-laki na rin.
Itong gawin natin pangtali. Ano to? Kahoy, yung ano niya, balat.
Sana makarami tayo ngayon. Kaso ano da, lumalaki agad yung
Nagahan lang namin mga kalakas, mga ano, alas 5 pa lang nagpunta na kami dito sa ano, sa Putikan, sa Bakawan. Kasi yung ano, yung dagat, yung tubig lumalaki agad. Kaya inagahan lang namin. Yan ang ano namin eh, kapag naghahanap kami ng alimango, kailangan talaga ano, agahan. Lumalaki agad yung tubig eh. Yan, yan.
ganyan lang ang magtali.
Oh, ang ano pa nito? Umano yung ano niya eh. Panipit. Ay. Ay, ay, ay.
Ang tutulong na.
Hmm?
Ayan.
Narang maini. Ang kalakas, delikado. Ano yung isang ano niya?
Sipit. Nasipit.
Masipit tayo dito. Kahit maliit to eh. Masakit to. Agoy. Hindi na makita. Ano lang. Ano lang.
Ayan. May pandagdag na rin tayo.
Yan.
Buhay naman tayo.
A few moments later.
Ayan mga kalakas.
Konting kamot.
Nakahanap na naman si CJ ng butas ng alimango.
Ayan mga kalakas, ito. Panibagong alimango na naman to. Malapit lang to sa ano, yung kinuha namin kanina. Tingnan natin kung malaki na.
Ayan.
Tingnan natin.
Sana makuha natin.
Baka lumipat doon sa kabila. Kabilang butas natin.
Ayan.
Anong tawag dito? Tawag nila ano to eh. Kalawit. Kalawit yung tawag nila eh.
Kalawit.
Sa amin mga kalakas, ang tawag namin dito sa ano, waray, mga waray kami mga kalakas. Tawag namin dito ay ano, kahit. Ang tawag namin. Yun lang. Parang nawala yung alimango. Wala na, di na naramdaman mga kalakas ah. Ano yun? Kan isa na tayo. Bumalik. <laughs> Mga kalakas, nandito na sa ibabaw. Nandito na sa ibabaw.
Babaw na yung alimango. Tara, tara, bilisan natin.
Dito. Wala na dun. Nandito na.
Yan na. Yan. Yan na daw.
Na, balik ata ah.
Yan. Ayun.
Ito na. Oo, oh.
Yan na.
Oh.
Tawagan na. Yan mga kalakas.
Ano pa lang? Mga 2 gramos pa lang mga kalakas. Yan.
Pero masarap na yan.
Pero sobrang taba. Sarap na ito.
Ayan. Thank you sa Lord.
Yan. Pang ano na natin mga kalakas. Pang dalawa na natin yung ano, pang dalawa na natin ngayong araw to. Tara, talian natin.
Mano lang sila. Magkatabi.
Kalapit lang sila ng ano, ng isang kinuha namin kanina.
Ano yung isa. Talian natin. Sana makahanap pa tayo dito sa bungad ng sapa.
Ay, ang lakas.
Pula. Sana makahanap pa tayo dito sana.
Ah!
Kalakas.
Oh, muli. Yan, yan, yan. Grabe.
Grabe.
Maghahanap namin ng ano, pulot-putyukan, wala na. Mag-in season na rin. Masyado ng ano, wala palaging umuulan. Hindi na rin kayo makahanap ng honeybee. Ganito lang mga kalakas yung technique. Ayun mga kalakas, sa mga ano, sa mga hindi pa nakapag-subscribe at kung nagustuhan nyo yung mga video namin, huwag kalimutan mag-subscribe and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga paparating pa nating mga video. Yan. Talian natin, mas masyadong malakas siya. Uy. Sobrang taba niya mga kalakas, sarap nito ginataan.
Yan pang ulam na. Ano naman tayo. Sobrang taba niya. Pulang-pula na yun ano niya. Bahay-bahayan.
Magkasinlaki lang dalawa.
Ayun yung isa. Ano lang sila, magsintabi. Yun. Sana makahanap pa tayo.
Karamihan ng yung alimango sa amin mga kalakas ay mga ganito lang kalaki. Di ko alam. Yung malalaki. Di kami makahuli ng malalaki. Minsan lang kami makahuli ng malalaki. Karamihan talaga mga ganito lang. So ayun mga kalakas, salamat sa panonood. At maghanap pa tayo ng iba. Tara, let's go. Ayan mga kalakas, nandito tayo sa sulok ng sapa at ito. Nakahanap na naman tayo nandito. <laughs> Nandito. Muntik na ako makagat kanina eh. Yun yung mga bukas niya. Hanggang dun sa ano, yung paghahanap namin. Nandito lang pala sa sulok ng sapa.
Yun.
Ay naku, kanina muntik na ako makagat eh. Na.
Yun.
Luti man.
Parang ano yan.
Tako.
Hindi na makagat. Tatapang kasi ang alimango dito sa amin. Hindi basta-basta pwede hawakan lang.
Buti may ini.
Kawala natin. Yan.
Wala. Maliit.
Maliit pa.
Ito mga kalakas.
Babae.
Ang liit pa. Babae siya. Pakawalan natin. Saan natin pakawalan?
Yan. Tapon mo na.
Maliit pa eh.
Yan.
Tingnan natin kung may kasama. Pero maliit yung butas ko dito eh.
Yan natin yan. Medyo malaki na yung mga bakas na dito eh.
Malaki na yung bakas eh. Maliit yung nahanap namin. So ayan mga kalakas, maraming maraming salamat sa suporta nyo at syempre sa mga silent viewer at sa mga solid subscriber namin dyan. Maraming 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 salamat sa panonood nyo. So ayan mga kalakas, sa ngayon, subukan pa nating maghanap ng iba ng alimango kung makahanap pa tayo. Tara, bye bye.